Hmm.
Five. Sige pa. Igbaw pa. Maganda yung zero point five.
Ba paano? Ano man oh.
Ada na, zero point five.
Pagbagis.
Eh. Eh, ano mo na kay baby? Bibibid. Nagibibibid.
Lalaway ka na liwat. Naglalaway na naman. Dali, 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 dali.
Pa, iya, magpainom. Ba, i ano niya? I ano la. Naiinom? Naiinom niya? Nainom? Oo, nainom niya.
Ta, isog.
Ubos na. Ang drops.
Isog, isog, isog.
Di ba tuloy ito? Ano amoxicillin? Amoxicillin na to?
Mm.
Ito. Ano usa?
Tapos na.
O, tiki-tiki na la.
Ano?
Tika-tika. Tiki-tiki for baby. Tiki-tiki for baby. Tiki-tiki for baby. Psst. Tingin sa camera. Kita, kita, kita. Tiki-tiki for baby. Kita na. Psst. Baby. Tiki-tiki. Tiki-tiki na. Oh, natawa. Natawa. Tiki-tiki for baby. Tiki-tiki. Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige.
Ah! Eskinita ang bata. Ay, alakat na kita? Ha? Lakat na kita? Opo. Dani na. Dani. Ito, ano eh?
Uy, may sukol gap ito. Pero sukol, nakasurat da. zero point five gap. zero point two five. Kaya ano nakabutang yung instruction? zero point two five.
Infants to six months.
Amo lagi, amo nakabutang.
zero point two five gitera.
Basta, basta tiki-tiki. Basta tiki-tiki.
Oo.
Pero natin niya kabulan ni inom, tiki-tiki.
Kabulan.
Sa pala kabulan?
Ilang katapusan. Han kuan.
Ah.
Tikang ako, han pagkaling ko, pagkuha ko, pagkabuwasan na mo. Kana iya. Mga uno.
July?
Mm, July one.
Hmm. Ito nga tiki-tiki. Kuan. Ha?
Oo.
Tiki-tiki.
July one na.
Tiki.
Opo, opo, opo.
Oh, usa na kabulan.
Dan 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 da dan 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 dan.
Mga usa na kabulan. Ha.
<laughs> Yay, ang dana.
Nadila. Mga usa na ngayon kabulan. Bibi.
Ano? Ano ikaw? Ha? Ano ito? Ato naman. Aha. Aba. Walay, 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 walay.
Ay, maglusa din eh, kay makakanta. Maubos.
Kaon mo naman ako.
Kumaon.
Spaghetti na tag ng kaon kay walay kuan sura.
May dala, nagluto yung mama. Tapos naman niya na kumaon, kita na duwa.
B. B kuno B. B. B.
Manera, manera kumaon, kita liwat. Oh. Kung lana ini dito ubos, diri may ini tutuok, kato makita ubos. Nayo lakit mata. Oh, mata oh, mabutangan, bibi. Na, natuok na.
Apa?
Ah. Ah. Ay sus, mata. Nayagad la, oh, dili yung mata. Matusok pa ito, kating kulo lagi.
Walay.
Ang kulo din ito, tutuyo mo wala pagpahalaba ito. Ano, na di ka man nagpapahalaba, alipot man la ito. Sinuyo mo na lang pagpahalaba, ang kulo. Delikado ito, kung magsayop ka, matusok ito mata. Eh, mano pa naman na bata, masilan pa panit.
Walay, walay, walay.
Bibi pa.
Walay na, walay na, walay na. Walay na, walay na.
Hotel ito nga tusok, nga dudugo na tiya panit. Mahumok pa, bibi pa. Larga na, usog kita. Mukha ng padi, bigon. Tuloy makaon. Nga kumaon.
Bibi. Bibi. Eh, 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 eh. Kuha daw nga lang, parang nga daw tubig. Puno na. Puno na. Salin, puno. Puno na, parang nga. Puno na. Puno nga kay. Hindi na, kuha na. Magana makaubos ko ang mga plato. Ha? Tawagan ko na lang ikaw. Hmm, kiss, baby. Kapti daw, kay makis ako.
Guguti ano ulunan.
Ito na na, makis ah.
Mm.
Ced'z and Tere T V.
Mm.
Ced'z and Tere T V.
<laughs>
Hmm. Ced'z and Tere T V.
Ito.
Okay, bye. Eh.